Hello guys, what's up, what's up? Kuya Wilson here. Guys, mayroon na akong i-remind, no, sa mga, kasi may napanood akong video na nagpagawa sila ng resume and cover letter, tapos nagbabayad sila, no, para nagpagawa sila ng cover letter at resume. Guys, wala namang masama doon, pero ang importante dyan ay alam mo kung ano yung nilagay doon sa mga content or mga detalye doon sa resume and cover letter. Kasi kung tanungin ka, mostly of the interviewer or mostly sa mga employer, kung sakali mayroong interview, ay doon din nila kukunin yung mga tanong sa kung ano yung nakalagay sa cover letter at resume mo. So, iba pa rin yung ikaw talaga ang gumawa ng resume mong sarili kasi alam mo kung ano yung mga job description, no? Or kung hindi ka marunong mag-construct into English, eh, kahit sa magpatulong ka sa kaibigan mo, like magpatulong ka sa kaibigan mo na paki-construct nito, paki-arrange nito itong English. So, ito yung ginagawa ko in Tagalog, tapos ito yung ginagawa namin, ito yung ginagawa ko. Kasi kung magpagawa ka lang ng resume, no, na hindi mo ginagawa at hindi mo talaga naranasan, hindi mo talaga duties and responsibilities kasi nagpagawa ka lang ng resume, ay mayari ka talaga. Kasi mostly sa mga interviewer o mga employer ay doon mismo sa resume and cover letter nila kinukuha yung mga tanong. Kung anong ginagawa mo, anong mga types of machine, anong types of lahat-lahat. Let's say for example, nag-apply ka ng bilang housekeeping. So kung ginamitan niya ng mga ibang word, ginamitan mo na yung ibang mga terminology or ibang mga job description na hindi mo talaga ginawa, ay mahirapan ka talaga, no? Let's say for example, naggamit dyan ng mga word na hindi mo familiar. So pag tinanong ka ng employer, bakit, anong ginagawa mo nito? Can you verify? Can you expand? Can you explain to me about kung ano yung mga job description na yan? Eh, hindi ka makasagot dahil hindi ka ang gumagawa. Hindi, nagpagawa ka, no? So be careful, no? Walang masama kung magpagawa ka ng resume and cover letter, but kailangan galing sa yung idea. Galing sa iyo yung construction na kahit Tagalog man yan or Bisaya. So, magpatulong ka lang paano siya i-translate, paano siya i-arrange into English. Huwag kang magpagawa ng resume and cover letter na without your knowledge, without your work background, no? Kasi ikaw rin ang mahirapan dyan pag tanungin ka ng <laughs> employer na hindi mo masagot. Kasi hindi mo talagang In reality, hindi mo talaga siya ginagawa. Okay? So, yun lang guys, no, walang masama kung magpagawa ka, magbayad ka ng resume or cover letter, pero make sure na yung content dyan, mga teksto or mga yung paragraph dyan, no, kailangan alam mo. Kailangan talagang totoong ginagawa mo just in case pag may interview, talagang masagot mo. Kasi galing sa'yo, galing sa yung utak, galing sa yung experience, galing sa yung karanasan yan lahat. Okay? Follow for more videos, guys. Kuya Wilson, Buhay Canada at iba pa. Salamat, salamat, salamat sa lahat na nag-support sa aking video. See you next video.